Heto nga pala for today's ganap po. Ayan, good morning everyone. Tara, kape tayo. Ngayong araw pala na to ay ang bloodletting. So kaya aatin ako. Pagkatapos neto ay pupunta na ako ng gym. O pak, andito na ako ngayon sa Bustos Gym. Dito yan sa bayan ng Bustos, syempre. At ito nga palang bloodletting program ay ginaganap yearly, kaya yearly din akong nandito. O ayan, may reserve na ako at pagdating ko nga rito, napakarami ng tao na nakapila para mag-donate. At ito nga, nasa screening na ako. O yon, seventy kilograms. Sa laki ko ba naman, nere? At tama naman ang tulog ko, seven hours at one hundred twenty over ninety ang aking dugo. So ayon, pasok naman tayo sa banga. At eto nga, ang susunod ay itetest naman ng dugo ko kung ako ay qualified. So ayan, kapag ang dugo ko ay lumubog, so qualified tayo. Kapag iyan ay lumutang, sorry na lang, better luck next time. At ayun nga, lumubog nga ang aking dugo. So ayun, qualified tayo mag-donor dugo. At titest naman ngayon ang blood type ko. O ayun, since nine times na ako nakapag-donate, alam ko na kung ano ang blood type ko. At pagkatapos nga niya at syempre, lilipat naman tayo sa third step. O ayan, waiting ulit. At eto nga, pagkatapos ng long hour, o ayun, pak, nakasalang na ang nanay niyo. O ayan, it's my turn na. O ayan, ito nga pala ang pinakamagandang gift ngayon, ang mag-donate ng dugo. Syempre, sa daming may sakit, sa daming nangangailangan, ito na lang ang kaya kong i-donate, ang aking dugo. O ayan, pagkatapos nga niyang linisin, syempre, itutusok na sa atin ang karayom. O ayun. At syempre, pisil-pisil muna ulit kung nasaan ang aking ugat. At ito na ang karayom. Nakita niyo ba yan? Kalaki ng karayom na yan. O, pak! Hindi naman masakit. Ayos lang. Mas matagal pa nga ang pinaghintay ko sa upuan kaysa mag-donate ng dugo. Syempre, mabilis lang din ako nakatapos dyan. O nakita nyo, dumadaloy ang aking dugo. Isipin nyo na lang na yung ating mga dugo ay maraming makikinabang, o diba? Dami pa ring waiting dyan. At eto nga, patapos na ako, diba? At heto, nakapuno na ako ng four hundred fifty c c. Ngayon, tatanggalin na. At syempre, magre-rest tayo ng five minutes dyan. O, diba? Hingang malalim, pak, tanggal. O, rest muna. And now, I'm officially donor na. O, yun lang. Maraming salamat!